Pag nagpagawa kayo ng plumbing sa loob ng bahay nyo or sa C R nyo, dapat kunin nyo yung pang worldwide na trabaho. Gaya nito. So pang worldwide ang trabaho ko nito. Hindi ako gumagamit ng elbow na ninety degree. So ang ginamit ko dito ay forty-five degree. Itong malaking P V C ay patungo ito sa septic. At ito namang isa, itong ginagawa ko ay patungo sa drainage. So kailangan wala talaga siyang elbow na ninety degree. So dapat forty-five degree talaga para maiwasan yung barado. Kasi katagalan may sibo yan. So ang nilagay ko dito ay Y. So yung itaas sa Y, lalagyan ko yan ng clean out patungo sa drainage para yung mag-repair or mag ano sa mga barado ay madali na lang niya sundutin. So hindi talaga ako gumagamit ng ninety. So ito, paggamit ko ng solvent, dapat kamayin talaga yan. At huwag din kayo papayag na isama yung floor drain lavatory dito sa bowl. Ang sa bowl ay patungo lamang sa septic. Huwag niyong ilagay dyan ang para sa floor drain, shower at lavatory para hindi madali mapuno yung septic nyo. Dapat nakaseparate siya ng P V C patungo sa drainage. At huwag niyong kalimutan na maglagay ng air breather para madaling ma-flush.